So, ito pala guys, kumakain ako ng pomegranate. Tinatanggal ko siya guys. Ito yung ano, ate to ng bayabas guys ha, ate. So, ito yung mukha ng ate guys. Malaki. Kaya, ito siya guys. Tinatanggal ko siya kasi gusto ko diretso ng kain, o diba? Sana all. Ang dami kasing ano, pomegranate sa ano guys, sa ano to guys, sa Bisaya ba to or sa atin guys is ano to guys, Granada fruit. Madami to sa Cebu guys. Hindi ko lang pinapansin kasi hindi ko kilala eh. Hindi kasi ako namamansin guys kapag di ko kilala. Oh, charot. Charot lang guys. Ito guys, oh. Nandito ako sa higaan ko guys kasi kakaakyat lang namin. Kaya habang nag-ano guys, nagpapahinga, kain-kain muna guys ha. Tapos yung pang diet-diet guys, prutas yung kinakain guys. Ito naman yung mga kaate nyo guys. Ito yun pala yung ano, ang kalat-kalat ng ano guys. Higaan ko dito guys. Tapos dito sa kabila guys, nandyan yung laptop ko guys. Ah, diba? Ang taray, diba? Oh, may kutsilyo pa dyan. Kaya huwag kayong ano-ano dyan. May kutsilyo, may tubig. Kumplito. Tsaka may juice pala. Aray. Ang tamad-tamad guys, no? Yung inano na lahat guys, bago kinakain. Tapos yung una guys, parang akong ignoy ng kumakain ng ganito guys. Kasi yung mga buto-buto, hindi ko kinakain. Yun pala, kakainin pala yun. Yung diretso lunukan, lunok ba guys? Ito na pala guys. Tcharan! Ah, minsan guys, ang ganda tingnan kasi yung hindi masyadong pula. Ganito siya. Yung hindi masyadong pula siya, yung parang, iwan ko ito, tingnan ko guys. Ito pala siya pagtanggal guys. Dito kasi yun. Ay, hindi siya masyado. Pero hindi ko man ito mauubos guys. Tinitingnan ko lang guys kung pula ba siya o hindi. Ay, hindi siya masyadong pula guys.
Tapos, pag yung dito guys, yung may parang ugat-ugat, doon mo lang i-ano guys, parang hiwain mo lang doon. Tapos, gano'n na guys, gano'n na agad. Diba? Matanggal na. Hindi ko naman ito maubos kainin guys. Nagsampo lang ako guys. Lagay ko na lang to sa ano guys. O, diba? Chismosa talaga itong marites talaga yung ate nyo guys. O, diba guys? O, merong hindi siya masyadong mapula oh. Tulad nito. Yung parang nalaglag siya guys kasi namumutla. Oh, sure. Sarap siya. Yung box pala ko guys. Itong box ko. Pakargo na yan. Yung liit. Ah, malaki. Ano yan? Large. Tapos, yung sa kasama ko, yan din ang ano niya. Pakargo niya guys. Ay na, sana.
Sa Starbucks, kan kita ng 10K ha. Ito si tingnan ko lang kung may bayad sila.
Ano, nalaglag yung ano ko guys.
Si Social.
Kaya, dito lang yung ate nyo guys.
Happy Gardens.
Paupo-upo lang sa gilid. Pakain-kain ng ito guys. Tago natin tong kutsilyo. Wala tayong kalaban.
Bakit sila? Ah, si ano? Si Ate Ana. Ah, okay. Hindi pala na-off ang mic. Si ano daw? Ate Arlene.
So, hindi masyadong nakaano guys kasi ito lang kinakain.
Manileni, at si kay ano, si Manuela.
So, iwas taba. Eh, hindi naman ako mataba guys.
Hindi mataba, mabusog lang.
Hindi, oh. Yung nag-react na yung kasama ko guys. Siya yung mataba guys kasi may baon lagi guys. Ako dito ako nahiga.
Kaya tinawag ko to ng ate ng bayabas guys. Kasi magkapareha sila eh. Kaso lang, ang laki niyang dito. Di ba? Parehang-pareha talaga. Kaya ate siya. Mas malaki siya. Kang kagre sa wala ako gipadpad.
Hindi na ko eh. Kapit kita na isa-isahon.
Yung kasama ko guys, hindi siya kumakain ng ganito. Minsan, tikim-tikim. Ayaw niya kasi ang liit ng buto nito guys, kinukuha pa niya ng buto. Parang sinisip-sip lang niya yung ano. Kumbaga ano ba yung katas ng prutas.
Lain sa yung sip-sip ko.
<laughs> Sama ng pag-iisip ng kasama ko guys. Usa bang sip-sup-sup yung mga giingon guys?
Hay ako nga sa akong hunahuna ay.
Bad kayo ka eh. Bastos kay kag ba kabalo ko.
Luya pa na to ani. Tama na taan ni pomegranate na sup-sup.
Ang kasama ko guys, sabi niya hanggang pomegranate lang daw kami magsip-sip. Ang sama ng ano guys, yung iniisip ng kasama ko. Kayo na lang maghusga dyan. Kung ano ba talaga yung sip-sip guys. Wala akong alam dyan.
Basta masarap yung makatas. Aw.
Oh, huy. Bastos. Basta ako, wala akong alam dyan. Nananahimik ako kumakain ng ano guys, buto-buto ng ate ni Bayabas guys.
Basta ko happy na ko sa akong kasoy na nakapunggot peste matay ay.
Yung kasama ko guys, yung kasoy yung kinakain niya.
Kasunog pa.
Parang ganito. Pero yung sa akin parang wala ng kasoy. Yung mga nuts. Parang walang kasoy. Wala nang kasoy sa akin. Ay, meron. Yung mga ganito. Kasoy, masarap to. Ito guys, kasoy. Tapos yung mga ano, nuts. Kapag walang ano guys, walang ginagawa, so kain na lang kami. Yung iniindang mo yung sakit ng katawan. Tapos malapit na yung sahod ko guys. Tapos sabi ng sahod ko guys, hello, see you katapusan. Sama ng ugali ng sahod ko guys. Pagtungtong niya sa bank account ko guys, magbay agad. Diba?
So guys, sobrang haba na nga yung ano ko. Maraming salamat sa lahat, sa mga kaibigan ko, mga kaate. Thank you.